Meets Mike.
Mio head. So, hi mga do. Magpapalit tayo ngayon ng block dun sa X R M ni Artel. So, may block tayo dito. Pete's Bike Wave one two five sixty-eight millimeter. So, dati naka sixty-seven millimeter si Artel mga do. So, ito na yung block. Pete's Bike Piston sixty-eight millimeter. So, tignan natin if free wheel na ba yung or nahuhulog na ba yung piston mga do. Intake sa taas. So, goods na. Hindi na siya yung nagste-steady pag nilagay. So, konting honing na lang to mga do. And update nga pala, nag-, nagagamit na namin yung X R M na sixty-five millimeter ko na all Pete's Bike. So, luckily hindi naman nag-overheat. So, alam nyo na kung bakit kasi sinukat natin yun lahat. <clears throat> Walang bolt on mga do. So, ito, magiging konting-konti na lang yung trabaho natin. Four valve yung motor ni Artel, which is Mio head yung ginamit. Dati pa yun, lumo-, medyo luma na yung motor na yun. Luma na rin yung head sa Mio. twenty-two, twenty-five na valves. Uh, hindi ko maalala. Baka twenty-three, twenty-six pa yun. Nakalimutan ko na. So, ito, sixty-eight millimeter. Hulog. So, which is good para dun sa mga umiiwas sa overheat mga do. So, ito yung black. Zero. Yung outer ng liner natin is seventy-three point eight. Then, nasa halos two point seven din yung kapal ng liner na natira mga do. So, ready to kabit na to. sixty-eight millimeter Pete's Bike Black para dun sa motor ni Art.
A few moments later.
seventy-six, halos seventy-six millimeters.
Nang dahil sa February fourteen.
Testing natin.
Oops.
Siyempre, pitch bike connecting rod.
It's bike na malakas.
Crankshaft by Ako Gawa.
Tando thirteen.
Lando thirteen.
Toy, punging crankshaft toy.
Aking balance ba?
Balik siya. Pwede natin mag-overhaul.
Pwede na, diretso. So, in-overhaul kasi linisan na lang. sixty-eight millimeters.
Meets Mike.
Hmm. Medyo makapal na yung gilid-gilid niya.
Plug and play ah.
Oh. Play and plug. Pero susukatin pa rin yun.
Dapat ganyan yung stroke.
Uh, goods na mga do. Abang-abang na lang sa full video. Pitch bike.
Sir,
All pitch bike rin to. Ayun o, pitch bike.
Pitch bike rod.
Lalagyan din ng oil na one-way oil tsaka lining na pitch bike.
One way pitch bike.
So double check natin yung rod. Pitch bike forged rod. So medyo matagal-tagal na tong load na to.
Rapid. Na.
So oo nga pala mga do, bago ko makalimutan, may head gasket na siya and black gasket or cylinder black gasket dun sa ilalim banda. And isang piston ring, sixty-eight millimeters, zero point eight yung ring niya mga do by one point five. So titignan natin if mag-overheat ba. So syempre, gagawan pa rin natin ng mga sukat mga do. Sukat-sukat din yan.